Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Inside the Rock Overhead Deposit. Okay mga ka-T H, panibagong lugar na naman ang ating babasahin sa araw na ito for this solo exploration para may maibabahagi na naman sa inyo ang aking mga natuklasang sign, symbol, marker sa isang bato. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang J M D Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-T H, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may engraved hole na nakaukit dito sa isang bato. Ganito ang kanyang itsura ng hugis mga ka-T H. Isang malaking hole, tatlong maliit na dot at mahabang engraved line na nakaukit sa ibabaw. Itong malaking hole na ito ay kasyang-kasya dito ang apat na daliri at ito ay may code symbol na litrang D na makikita natin dito sa kanyang hole. Napakasimpleng given na sign ang nilagay nila dito mga ka-T H at dito lang nila dinukot sa ilalim nito ang isang overhead na deposit. Ayan. Kailangan mo pang sisilipin ito. Makikita mo dito ang napakalaking hole na pasikretong nakatago dito sa ilalim. Ito ay nabuksan na mga ka-T H. At ayan, makikita natin dito na basag-basag na itong gilid-gilid nitong hole na ito, malaking hole na ito. Ito ay pa-overhead na pagkalagay dito sa isang malaking bato na ito. Sisilipin mo pa talaga bago mo makita itong napakalaking hole na nabuksan na dito sa napakalaking bato. Ayan mga ka-T H, ang kanyang overhead inside rock deposit. So pinapakita ko lang ang halimbawa ng ganitong klaseng setup ng inside rock deposit at signs and symbol markings na nakaukit sa isang malaking bato. Kapag meron kayong mga ganitong klaseng markings na nakaukit sa isang bato mga ka-T H, ay isa itong nagpapatunay na meron talagang inside rock deposit sa isang bato. At ganito ang setup niya mga ka-T H.
Okay, that's it for J M D Compass Decoding. Hanggang dito na lang mga ka-T H. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.